Oh, nara guys.
Hello guys, maayong hapon sa tanan, maayong adlaw sa tanan.
Hello guys, Inday Melarinz sir.
So guys, kaning duha ka bata diri.
Ang kamo.
Nagluto ni naningkamot ni sila gluto og hot cake ba kay para na sila pangbayon ugma. Tinuod na?
<laughs> Tinuod.
Sa Lunes, Domingo karon.
Ay, sa Lunes. So asa man ang inyong mga ginikanan di ay?
Adto sa Kapangdan.
<laughs> Nimba.
Nagunsa man sila sa Kapangdan?
Simba.
Kinsa imo ngalan?
Ashley.
Ashley. Pila imong edad?
Eleven.
Wow, kabuotan. So unsa may imong tinda ron?
Hotcake og
Og unsa man ning isa dire?
palamig.
Ah, napod, napod si Zay palamig guys. So tagpila man ning imong hot cake?
Naay tag-diyes, dusain ni naay tag-diyes og tag-kinse. Ano ta?
Wow. So nay magpalit na.
May tag singko? Wala.
Tag singko, nay tag kinse. So, so sa uban ra ka dito sa Changi. Prado. So diri na pud ta kuya nimo ni?
Oo.
Ashley man imong ngalan no?
Oo.
Sa man ni mawawon man ni imong kuya.
<laughs>
Nagkatawa ra.
Unsa imong pangalan kuya? Mawawon jud ni si kuya.
John Dexter.
Gwapo ra ba unta o? Oh, unsa imong gibuhat ya? Murag napagod lagi na ya.
Nagpangina. Ashley ay banta dyan.
Gipagod na nimo kay imuha ng kaunon ba?
Oo.
Hindi
Amo ka jud.
Imuha ng kaunon?
Amo.
Tiwas mo sa inyong papa unya inig mahurot ninyo ni makabalo na mo ugma.
Oo.
Oo.
So lami kaayo guys. So mo ni mga bata na mga buotan. Mo ni atong dapat hauron mga bata diha sa mga bata diha.
Hello guys.
Diyan na ning kamot oh.
<laughs>
Ay grabe gikaon na ni oh. Unsa may unsa may kuan?
And that
Matamis-tamis.
Sa may imo kanang ika-istorya sa imong giluto.
<laughs>
masarap.
Hmm. So palit na mo guys para makabayo ni sila ugma.
Mga tamang timpla.
Kung di sila makahalin, wa sila baon ugma. So naningkamot jud ning duha.
Ikaw ng pagpapabit. Kamot pagkaon para busog.
Ningkamot og kaon, kung di mahalin ila ring kaonon. Panghatag pud mo.
Eat, eat, eat. And the hot cake.
Ay, ayaw kay pinaakan.
So guys, lami bitaw ilahang hot cake diri, palit na mo. So mao ra to guys. Mao ni si John Rex ug si Ate Ashley.
Charot.
Mga buotan nun ni mga bata. So mao ni sila atong dapat tularan, dili kay magsigira uyab-uyab mga bata pa.
Grabe pagkante.
Ayo.
Ayan. So thank you for watching. Bye-bye.
Gusto pumati. Bye-bye.